Good afternoon mga kababayan, this is Chance Magsakang Gala. Meron tayong babasahing testimonya ng isa nating kababayan. Ito, napakaganda ng kanyang testimonya. Sabi niya, um, yes, isa po akong Maranao na may sakit na paliya nga yon. Lumalaki yung tiyan, tas pumapayat siya unti-unti. Uh, kahit daw malakas siya kumain, kahit nag-vitamin siya, hindi rin umiepekto. So pumapayat pa rin siya at nagiging dry yung skin niya. So medyo mahaba yung testimonya ng kababayan natin. Pero kung babasahin nyo, napakaganda ng testimonya niya. At ang sabi niya pa sa bandang huli, sa ngayon, kabayan, alhamdulillah, lumiit na kaunti ang tiyan ko, di na siya lumalaki at bumabalik na ang katawan ko noon. At pag medyo napasobra ako ng kain, okay lang naman kasi normal ang pagdumi ko. Di naman totally lumiliit ang tiyan ko, pero di na siya lumalaki at tumataba. Sige Pinoy Farm, sige, sige Pinoy Farmer Channel, kabayan, legit yon. So sabi ng kababayan natin yan. So yon, um, okay na yung tiyan niya, hindi na lumalaki, hindi na rin nagda-dry yung skin niya. Siguro na-cleanse na rin. What more pa kaya kung sasabayan niya ng Lunas, yung, yung talagang produkto natin mismo yung Lunas. Mas maganda yung kung susubukan nyo para ma-cleanse talaga yung bituka nyo, yung mga, um, mga parasite dyan, mailalabas nyo, and then gaganda lahat, pati pagtulog nyo. Ingat kayo mga kababayan, ako si Chance at ako Magsakang Gala.